Kitty Duterte, flinex mensahe ni former President Rodrigo Duterte sa kanilang mga anak. Ibinahagi ni Veronica Kitty Duterte ang ilang screenshots na naglalaman ng mga mensaheng ipinadala sa kanya ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyan pa ring nasa detention center ng International Criminal Court, I C C, sa The Hague, Netherlands. Nasa The Hague si former President Rodrigo Duterte dahil sa kinahaharap na kasong crime against humanity dahil sa kanyang war on drugs sa panahon ng kanyang administrasyon. Sa mensahe niya, ipinaabot ng dating Pangulo ang kanyang mga pagbati at paalala sa mga anak na sina Vice President Sara Duterte, Davao Representative Paolo Pulong Duterte, Davao City Acting Mayor na si Sebastian Baste Duterte, gayon din kina Kitty at sa apo sa tuhod na si Mira. To Veronica and Mira, I love you. You are growing up beautifully and you are my eternal joy, pahayag ni former President Rodrigo Duterte sa kaniyang anak at apo sa tuhod. Para naman sa mga anak niya, to Sara, Paolo and Baste, I love you all. I am so proud of what you are doing and how you hold high the name of our family. May hiwalay pa siyang mensahe sa mga anak at nagawa pang magbiro kay Mayor Baste, na kamakailan lamang ay naging kontrobersyal dahil sa naunsyaming bakbakan nila sa boxing ni Philippine National Police, P N P, Chief Nicolas Torre the third. Pulong, do your job and do what is right. Inday, keep up your good work. God will remember it. Baste, add more girls to add your headache. More success, Mayor. Kitty, stay beautiful and earn more money. Mira, study hard and remember that Dada loves you very much.